Maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayong araw na to, ang biyahe namin papuntang Bacolod, the City of Smile. At ito na nga, kasama ko ang mga bahog bilat. Eto na, dito na kami sa van. At charan, dito kami sa may pier ng Cagayan de Oro City. At ito na nga, pasakay na kami sa barko, ang 2GO. Ito po ang sasakyan namin. So, maraming maraming salamat for watching my videos. And guys, please watch the whole video para mag-enjoy kayo sa aking walang kwentang video. Tara, samahan niyo kami papunta ng City of Smile, Bacolod. Let's go to go! Hello, Bating! First time mo?
Sa 2GO.
To go. Ikaw, first time mo sa Trigo?
Trigo, ano yun ha? Palay.
Oo.
Di ba, Trigo?
Ayan po. Ikaw, first time mo maglaro sa 2GO?
Oo.
Scatter pa mo. Ayan na po kami. Papunta na po kami ng Bacolod.
Man ako sa Maligaya. This is Masikap. Ano yung isa? Masagana.
Hindi ko alam kung saan 2GO yun. Basta, we love 2GO.
This is my first time in Masikap.
Actually, nag-message sa akin yung 2GO nung pumunta tayo ng Antique. Sabi nila, free daw ako once a month bumiyahe around the Philippines. Pero, ano, babiyahe ako mag-isa. Ano gagawin ko doon, oy? So, 2GO, baka naman paka-refund naman yung <laughs> ticket ko ngayon.
Please.
Charot lang. Hindi, nag-message sila sa akin sa 2GO.
Talaga?
Oo, di ba sabi ko sa inyo dati, nilibre nila ako. Tour, tour monthly dito sa kuan. So thank you 2GO for the offer, but I cannot afford to biyahe mag-isa.
Ikaw lang isa, dapat lahat.
Yeah. So, 2GO, baka naman. Charot lang. So, dito na kami sa harap ng ano, ang ganda ng sunset. Ay, may naalala na naman ako. Charot lang. Sunrise pala. Ayun, naalala ko na si Melmar. Ganyan trabaho ni Melmar dati. Tumatalon po siya.
O yan, bangka. Ano, bangka?
Ah.
Yan yung sakay namin bangka din. Si Chan din mi. Ano yung magdami lang.
Ah, di ba? <laughs> So ano, kakain kayo?
Ang gagawin dati din.
Ah, ako din, magbabayad ng pagkain. Ng putang ina niyo.
Ikaw naman hindi.
Oh, kaltas, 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 kaltas.
Ay, namay 300 nga kuan na yun.
<laughs> Sana dala tag 555.
300.
Tara na, kakain tayo, tara. So dito na kami sa canteen. Iba yung 2GO na sinakyan namin dati. Masagana yon. Pero may ganyan-ganyan sila. Mas malawak to, mas malawak to. Pero yun kasi, kaya sumikip kasi meron siyang high ceiling. Tapos may banda-banda. Punta na tayo sa pantry. Ay, meron pala dito. Meron pala dito. Kaso parang let's eat. Kaog igit. Hi!
Unsa na?
Wala. Ang nag-serve yung kuya. Ticket dala ba ito?
Wala pagkaon? Wala na? Ito na lang?
Yan din oh.
Butter chicken bangus po.
Ito yung Ayaw niya kami pakainin kasi lunch pa daw yung libre. Mukha ba kami walang pera?
194 po yan.
Baka gusto mo ikaw kainin ko.
Kasi gusto siopao, darang 40 pesos.
Basta ito sa akin, ito gusto ko. Pizza. Dito ko pizza ako dito.
May rice na po tsaka braso po.
Talaga?
Included na po. 194 po.
194, may ulam na tsaka rice na rin.
Yes po, may Goldilocks na rin.
May Goldilocks na rin?
Opo, ito po. Slice cake.
<coughs> Paano mag ko ng Goldilocks? <coughs> Excuse me. Ah, okay. Ay, dun din, dun din. Yan yung requirements nila. Bacolod. Dito na lang pala ko. Ito yung gusto mong kainin. Magkano eh? Magkano yung kuya? Magkano yung ano kuya? Hoy! Ba't ka nagtatago? Anong gusto mo? Kainin kita o kainin mo ko? Mamili ka.
Ate,
<laughs> Oo.
Yung maliit lang.
So, noodles na lang ta ako.
I-plus mo lang. I-plus plus mo lang ha kasi saan ang pagbayad. 1 liter ko ba? Oh, 1 liter dahil nga bugla po.
Ako may water ako doon. Ah, noodles na lang ako.
Anong noodles mo?
Quick chow. May quick chow kayo. Diri ko kadagan sila. Hi, boys! Gutom ang mga bakla kasi alas 4 gumising.
Kasi yung mga cup noodles ba?
Yung maanghang, yung jampong.
Jampong is
Jampong mga daliri, kamay at paa. Ang arte mo naman. Kala mo ang liit ng ano mo.
Gallstone sa noodles.
So tulog yung iba, nandito kami sa lobby kasi may charging station, tapos nagmo-model-model si Jigjag. Ayan, ayan, ayan. Gallstone model. <laughs> Habang umaandar yung barko. Ayan, umaandar po na yung barko namin. So wala kami magawa kasi nasa laot na kami. Ayan.
Layo na natin, di natin naramdaman na.
Correct, umaandar na pala, malayo na pala. Anytime mawala na yung signal namin, so dito muna kami. Yung iba mga antukin tulog. Dito kasi malamig pa rin kahit papano. Dito kami, dito ako. So, pahinga muna dito, ganyan. Ito yung kumot ko. Sila ni Bakang ay nandun sa kwarto. Nag-charge. Habang uploading ako ng videos, nag-edit, gumagawa ng Churbanes. So, ano, tutorial sila, guys.
So this is my comfort zone, comfort area, comforter. And ito ay kuha ko lang doon sa kwarto ng kapatid kong si Cara. Hindi ko alam kung kay Cara ba ito o kay sa pamangkin kong bakla, si Bugoy, si Carla. So, iniisip ko kung pupunta kami ng Bacolod. After Bacolod kasi namin, pupunta kami ng Boracay. First time kasi ni Bakang tsaka nung iba. Tsaka, ang plano talaga namin after Boracay, pumunta kami ng Bohol kasi andun si Scarlett, tapos magpapanglaw kami. Kaso, it happens, sobrang hirap pala ng sakayan from Boracay papuntang Bohol. Parang out of way siya, kailangan pa namin bumalik ng Bacolod or mag-Roxas or mag-Iloilo, parang ganun. So, tapos nakapunta naman na kami ng Bohol eh, halos every year. So, baka pumunta kami ng the Island Nature Spring, ah? The Island Nature Park. Ah, basta kay Babaeng Marangal sa Leyte, if ever man. So, nabutuhan kami, gusto namin Leyte kasi from Boracay, naka-beach na kami. So, baka pwede mas maganda na after beach, doon naman kami sa nature naman na scenario or an ambience. So, baka pumunta kami kay Michelle Fox or Babaeng Marangal sa Leyte kasi from, I think from Boracay or from Bacolod, babalik kami, from Boracay, babalik kami ng Bacolod. Tapos after Bacolod, punta kami ng Leyte kasi sa Leyte is 7 hours lang yung from Boracay, ay from Bacolod, 7 hours na pumunta ng Leyte. Then after Leyte, plano namin pumunta ng Surigao para mag-Siargao kami kasi from Leyte to Siargao, Surigao is 4 hours na lang. So, let's see what's gonna happen, but I'll see you Bacolod. Doon na lang muna kami mag-uusap-usap kung anong gagawin namin doon. And thank you so much, Team Palaging Gutom, sa pag-invite sa amin kasi kakauwi lang nila galing ng Singapore. So we're going to spend and celebrate the birthday of Sky. So I'll see you Bacolod. So bonding-bonding muna kami dito. Bye! Yun to, kakain na kami tanghalian. Kain na mga kakosa. <laughs> Kain na mga preso. Yung anong selda kayong? Hoy. <laughs>
Silda.
Arla. Hi, boys!
Mabuhay po, welcome aboard.
Huh? Thank you. Room number 20 niya. Charas.
Palakpakan naman po dyan! Ladies and gentlemen, Ma'am Batintin! Alright, at this time, nandito na po si Ma'am Brenda. Hello po, Ma'am. Nakita ko na talaga yung idol ko. <laughs> Na ano ako, followers niyo po ako sa YouTube po. Alright, that was Ma'am Batintin.
Ihumok na oh.
Ay.
Lord man di ay.
Ikabuhi man di ay.
Ikabuhi ko.
Oo.
Oh, yung na ako bae, binignit ka panos.
Ay! And once again po, ma'am, i-invite niyo po lahat sila na manood po sa mga vlog niyo po. Ano po ba yung name niyo po sa ano, YouTube channel?
Ayan, sa mga hindi nakakilala sa akin, hindi ko rin kayo kilala. <laughs> Joke lang. I am Brenda Mage. I'm one of the beautiful. Wow!
Oh, yes, syempre.
Charot lang. I'm Brenda Mage sa mga hindi nakakilala sa akin. And I'm one of the content creator and ex-feeling celebrity.
Oo, sa PBB, sa bahay ni Kuya.
Yes.
Opo.
Pero karon, naa na ko'y bago nga kuan sa Viva Max ko.
Ay, ah, correct.
Shit.
<laughs>
Logi. Anyway, thank you so much for coming sa pag-celebrate sa aking birthday.
Ay.
Mamaya, sabay-sabay po tayo magja-jump shot, ha?
Ay.
Pagawas.
Ta, mugawas.
Iuna natin ihulog ang duwa.
<laughs> Nadamay pa mi. Oo. At dahil dyan po, kakanta ka po daw ng isa.
Uy, bago to.
Oo. Sabi nila, request po nila. Sample! Sample! Sample!
Sample! Pwede maglolo na lang ko dire.
Oy! <laughs> Iba talaga.
Maglolo ko dire. Pamili mo sa pamamagitan ng palakpakan, kanino ko ipuputok? Sa kanya o sa kanya?
Matiurok kita diri, madam. Matiurok yun diri ron. Ayan, ano kakantahin natin, ma'am? Magkanta ka mo. But nagko pala to sa personal eh. Totoo pala na rin. Nakikita ko sa YouTube parati. Akala ko ano lang. Pero totoo pala ano. May pagkamunggol eh. Ano din?
Pila man ni tanan di?
Oo. Pila tanan, ma'am. Kanta ka, ma'am.
Ano, uy?
Nailaga.
Ha?
Oo, nailaga. Nasaag.
Nawa ko.
Hoy. <laughs> Anong kakantahin mo daw, ma'am? Oo, ingon Manila mo kanta ka daw ng isa.
Ito na kayo kasi sa nada, ang damay mga yawa ko.
Hoy!
Di ba ko singer eh, kaya tayo sa oh. Model ra ba ako?
Bawal, bawal po magmura dito, ma'am.
Ay!
Oo.
Ay, mukanta ko dire pero kinahanglan na ay lalaki dito, gagawin kong mic din sa kanya.
Hoy! Walang lalaki po dito.
Ha?
Oo.
Murag maggagmay gutin man mga gusto.
<laughs> Ito talaga si Ma'am Brenda.
Ay, magawa ka kagagutin.
Hoy!
Di ba? Charot lang. Wala kay mga bata diri.
Naa, ako.
Aman. Ha?
Ako, batag height.
Imong height, bata.
<laughs>
Unsa man ay
She's gone.
Ha?
She's gone.
Wala mas mataas dyan.
Ay, she's gone version 2. May kiliti ako dyan. She's gone. Ganun sa, kay ma'am.
She's gone, she's gone.
Eh. Oo, pwedeng pwede po.
Pa-search na ng Pornhub tsaka UG.
Hoy! <laughs> Iba talaga to si ma'am.
Mananaw tag bold.
Ay. Ayan. Ano ba yung kakantahin niyo po? Kung Sakali by Nora Aunor?
Kung sakali.
Hindi, Manny Pacquiao.
Eh, Manny Pacquiao. <laughs> Alright, ladies and gentlemen.
Ay, sa minus one eh.
Join Karaoke TV.
Oh.
Oh.
May lyrics yan.
Ladies and gentlemen, Ma'am Brenda, palakpakan naman po dyan.
Pagdamay, di pwede ka singer, ha?
Family.
Parang nawawala ano.
<laughs> Magkapatid sila, partner. Chares. Ayan si Sir Jonas. Isang malakas na palakpakan po para kay Sir Jonas.
Jonas and Jonathan. Yay!
Ay, madami-dami din, sir. Marami ka siguro, marami, binigyan mo siguro sila ng mga red horse, sir, no? Ito talaga si sir, may pa-red horse. Alright, kay Ma'am Batinting po tayo. Ay, ang tangkad niyo po, ma'am.
Yeah.
Naging anak niyo po ako dito. <laughs> Oo, nag-heels pa ako nito. Pag walang heels, Diyos ko po, para na talaga akong anak nito. <laughs> Ang tangkad niyo po, ma'am. Alright, ang kinanta po ni ma'am ay Piano in the Dark. Isang palakpakan po para kay Ma'am Batinting.
Oh, ha?
Ay, madami-dami din, ma'am.
Diba?
Ay,
12.5.25.
million. Oo. Grabe talaga yung ano, hiyawan. Pero hindi po kasali yung hiyawan. Palakpakan lang po yung kailangan namin ngayong hapon.
Ano sa cellphone iPhone 15?
Alright, dito tayo kay Sir Jonathan.
Hi, babe.
Ay, mga iPhone.
Nakapatid po ni Sir Jonas.
Ayan na.
Oo.
Jonathan na, Jonathan na.
Oo.
Ano ba? Sila si Jojo.
Oo, JG sila.
Oy, Jonathan na, pakpak, Jonathan. Jonathan.
JG, Jonas and Jonathan. Ay, syempre. Alright.
Saka na ba kay i-post mo na?
<laughs> Tuok-tuok, jud ka ni kadugayan, gamay ra. Pero masama jud ka sa akong suwang, sir.
Herbal ba? Herbal ni.
Oo. Alright, ang kinanta po ni Sir Jonathan po ay Bukas Na Lang Kita Mamahalin. Nga naman. <laughs> Nga naman, ugma nga pwede man karon. Di ba? Alright, mga sir, kasali po kayo dyan, mga mama. Isang malakas na palakpakan po para kay Sir John. Ay!
Oh, ayan na.
Ay! Ay!
Alam na
Oh, kalma. Hindi pa ako nag-ano, hindi ko pa tinawag yung pangalan ni Sir. Isa pa nga. Isang malakas na palakpakan po para kay Sir Jonathan!
Oh, diba?
Alam na, partner.
Alam na din.
Oo.
Oh.
Alright, ladies and gentlemen, our winner for this afternoon, Sir Jonathan!
Nandyan na nanalo. Yes! With an average score of 9 million 854.
Alright. 9,854,000.
And we are going to Bacolod! Tara!
Load ba yan Max?
Hey! Hangin! Grabe na. Bali ang teddy bear! Bali ang teddy bear! Ang sarap dito. Ganda na. Woo! Iba't pangako mo noon una hanggang sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo.
Mga OFW?
Mas baka sila kay sa imo. Gamay kay ang bag, itabangan siya.
Mama? I miss you. Yawa.
Kanila.
Agay, aray ko.
Dito tayo lahat. Dito naman ito.
Kasi mahulog na sa nabatay imong kuan.
Paper bag.
Picture taking. Meron pa picture kay Brenda, guys. Thank you so much to go. Anong name? To go Masala. Ah? Masalaw. Ah?
Masagana.
Hindi to Masagana.
Masikap.
Masikap.
So, dito na kami waiting sa aming masasakyan. Team Palaging Gutom. Andun yung pier. Ayan na sila. Nalipasan na po ng gutom.
Pero wait lang, kung ikaw tatanungin.
Oh, Bacolod by syllable.
Oh,